<clears throat> Para ka lang naglalaro, oh. Pero yung paglalaro mo, kumikita ka. Sa gas, malakas sa gas.
Hindi naman.
Hindi naman.
Tatlong linggo yung isang ano, tangke.
Hmm. Sabihin, thirty thousand yung... Ah, alin yung sakop ng thirty thousand, yung Japanese cake bike na yun.
Oh, yung, yun, may sidecar na yan, oo.
<clears throat> Hmm, tapos,
May kasama ng lutuan, kasama na yung timpla.
saan nakaka-, saan nakakabili ng ganyan, ng ganyang, itong setup na to? Kasama yung tangke, yung tangke ng gas.
Hmm, kasama ang tangke niyan.
Hmm.
Ito, pinagawa ko lang naman ito eh. Itong e-bike ko.
Ah, itong ano to.
Kasi ito dati yung ginagamit ko pag ano, tinda ng damit. Eh, natamad na ako nagtinda ng damit kaya napansin ko na ang tao ngayon adik na sa online.
Hmm. Oo.
Ano na siya, hindi na masyado patok yung
Ano yan? Lahat eh, ano? Lahat eh, pare-pareho lang yan? Ito?
ano yun?
Ito, ito.
Hmm?
Pare-pareho lang to?
Mm.
Ah, nakalagay lang dito.
Pagkatapos ko na itimpla, ilalagay ko na dito.
Hmm. Kailangan i-pressure to?
Oo, pag hindi naubos.
Pag hindi naubos.
Oo, i-rep mo siya.
Tapos,
Rep lang siya.
relax na relax na lang, ha?
Mm. Hapon lang ako nagtitinda nito.
Pero yung pagtimpla nito, madali lang.
Oo, mabilis lang naman.
Kaso, kailangan bumitaw ng thirty mil, ano? Ngayon, magkano na kaya ngayon yan?
Hindi, pag sarili mo, pag magpagawa ka ng ano, pag magpagawa ka ng, magpagawa ka ng sidecar dito, tapos kunwari ikaw magbibili ka sa akin ng lutuan, tapos kasama yung timpla, sampung libo na lang.
Hindi, ano ka. Hmm. sampung libo na lang.
Oo.
Kung halimbawang, ah, hindi na thirty mil.
Hindi na trenta. Ikaw na mag, oo, ikaw na magpapagawa ng bike, ikaw na mabibili ng ano, ng, ng gas,
Kasi, kasi wala na yung bike, ano? Ah, oh, hindi ko, hindi ko masyadong naintindihan. Bale, yung sampung libo, ano ang kasama ng sampung libo? Ito?
lutuan, tsaka timpla.
Ah, okay. Tsaka timpla.
Tsaka ganito.
Pero yung, yung, yung unang bigay, yung halimbawa, babayad ako ng ten thousand, mayroon ng kasamang ganito.
Tsaka ito. Hmm. Ito, lutuan.
Luto lang.
Oo, pero ikaw na magpo-provide ng ano.
Walang, walang sampul yun ang tinimpla. Wala.
Wala.
O halimbawa, bibili ako ng,
Mayroon sa akin kasi isa nagbumili, ano, bumili lang siya muna ng ano, ng tinimpla bawat isang, bawat isang ganito kasi ang binta ko nito ano, one fifty.
hmm, magkano ang, magkano ang benta mo? one fifty. Ilang piraso ang inaabot niyan na luto?
Bawat isang ganito. Pag magaling ka mag, magaling ka mag-adjust dito, umaabot to two hundred, three hundred isang ganito.
three hundred times five, ano?
Oh.
Tama?
Hindi, halagang three hundred. Siguro kung mga ano, ang nagagawa nito mga Sesenta piraso, mm, sixty piraso.
sixty. sixty times, limang piso ang isa, no?
Oo, three hundred.
sixty times five, six times five, three hundred. Tama?
Mm. Mga pinakamababa pina pinakamababa na three hundred.
Tama yun? Tama ba? six, sixty times five, three hundred, ano?
Mm.
So, three hundred pesos. Magkano ang benta mo nito?
Oo, three hundred. two hundred.
two hundred. So, may tubo siyang sandaan.
Isang may tubo kang isang daan, wala ka ng kapagod-pagod.
Ah, kaso,
Wala ka ng
sa, kato, sa kung palaging ganun, wala kang pagod, pero yung yung tubo mo, konti lang.
Yung tubo mo konti. Mm, mm. Pero 'pag ikaw magtimpla mamuhunan ka lang ng isang libo makakabenta ka ng hindi bababa sa dalawang libo.
Hmm, dalawang libo.
Oo.
Yun ang kita mo na.
Oo.
Benta na, yun yung benta.
Oo, yung benta mo.
So, isa kalahati ang tubo, no?
Basta mahigit, mahigit kalahati lalo na 'pag may palamig ka, mahigit.
Ah, okay.
Kasi ako minsan Mi minsan namumuhunan ako ng ano, namumuhunan ako ng
Kasi halimbawang maginhawa siya, oh. Yan, ibubuhos lang ganyan. Okay lang ba?
Mm.
Pinibidyo lang ko.
Oo, walang problema yun.
Kasi, uh, malay mo, one day, bumili ako ng sa'yo ng ganyan, di ba? ten thousand.
Mm.
Sabihin, kung may ten thousand ako ngayon, pag uwi ko, meron akong ganyan.
Oo. Oo. Ay hindi, o-order ko pa yung ganito, mm.
I-order mo pa. Tapos yung timpla, susundin ko lang yung timpla na yon.
Yung timpla ililista ko. Oo, yung tim yung timpla ire-record ko habang nagtitimpla ako tapos ise-send ko sa'yo para alam mo.
Tapos pag tinesting ko yung ganyan ang lasa nun.
Oo.
Uh, kailangan susundin ko lang yun, ano?
Susundin mo lang yung ano, takal.
Ah, okay.
Kasi may takal yan, eh. Kasi 'pag hindi sakto sa takal yan, nadudurog lang yan, hindi yan mabubuo diyan.
Hmm.
Meron din naggaganito sa annex pero 'pag tinikman mo hindi ganito ang lasa.
Ba, ano ang ano nun?
Iba.
Iba ba ang supplier nun?
Hindi, parehas lang.
Pare parehas lang kayo?
Nasa nasa ano lang, nasa nagtitimpla 'pag magtipid ka sa ingredients, mas malaki ang tubo mo pero hindi gano'n kasarap.
Ah. Hmm. Masarap nga ito eh. Parang malinamnam siya eh.
Hmm, yung sa akin kasi naiwan sa dila ang lasa nito.
<laughs> Ayos ah.
'Pag oo, naiwan sa di naiwan sa dila lasa nito kaya 'pag napunta ako sa dun sa Cavite pinipilahan ako lagi nito dun, eh.
Ilang mga yung mga sila stock eh. <laughs> Hmm. Hmm. Sarap nga eh.
Kasi
Gagawin ko lang fifty yung binili ko. Ilan bang kulang ito eh?
Limang piraso pa yata.
Limang piraso pa, no? Pag, sa, pag pala malakas ka, mabibitin ng customer, ano? Nakapila sila, ano?
Oo, kapila yan dun kasi nakasalalay naman dito yung luto, eh.
Hmm. May alalay ka pa, oh, toy, oh. Alalay ka pa, no?
Oh, limang piraso pa nun.
Para kang naglalaro lang to, eh, no? Pero,
Parehas lang kami nito naglalaro.
ayan, naglalaro lang si sir, pero, yan, oh. Yung laro. Pero yung kita niya, hindi, hindi laro yan. Totoong pera na yan. <laughs> Ayan. Hmm.
Ilang piraso na ba itong binili ko?
Lima pa lang yan.
Lima. Buti malinaw yung camera ko ngayon ha. Ayan na. Pag pala yung medyo senior na, no? Yung mga parang relax-relax ka na lang.
Oo.
Advisable to eh, no?
Oo.
Pwede. So, <clears throat> tapos ito. So, sa isang araw, mga nakakailang piraso ka ng ano?
Sa isang araw, depende. Pag magtimpla ako ng lima, wa, walong kilo, walong kilo, lalabas ako niyan mga, mga one hanggang nine ng gabi.
Walong kilo. One o'clock hanggang nine ng gabi.
Oo, oo, ala,
Tama ba? Sa kulang pa ako.
twenty-five na lang.
twenty-five na lang.
Oo.
Kaso yung wala akong barya to eh. Bawasan mo, bawasan mo kayo isa.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Okay lang.
Okay lang.
Susunod na lang ha.
Hmm.
<laughs>
Mga kabinta ko niyan, mga three five.
Kasi baka one day. Ano ang cellphone number mo? I ano, i- i-dictate mo na lang dito para makuha ko yung cellphone number mo.
Wala akong ano eh, wala akong cellphone eh. Ayan sa anak ko.
Ah, sige, anong cellphone mo toy? Anong cellphone toy na pwedeng kontakin pag halimbawang gusto kong balikan to tapos hindi na kita makita rito?
Dito lang naman ako nakatira eh.
Ah, alin ang bahay mo?
<laughs> Sa likod nito. Block twenty, Lot twenty, Pakwan Street.
Ah, block, ah, ito.
Mm.
Kasi minsan wala tayo dito.
Block twenty, lot twenty.
Mm.
Hindi ko na masyadong inano kasi baka mapagalitan ako ng may-ari ng bahay doon.
Mm.
No?
Mm.
Kasi bawal yung bibidyohan ko yan ng walang ano. Pero ito, pwedeng videohan to. Kasi ito, pwedeng makatulong ito sa, lalo ako, nagkakaedad na ako.
Walang problema yan.
So, sa Lalamove, pwede ako magbiyahe ng tang, tanghali. Tapos sa hapon, magganito na lang, ano.
Ganyan yung nag-ano sa akin eh. Nag, nagpaturo sa akin, nagtimpla taga Imus, naglalalamove din siya.
Hmm. Hmm. Tapos,
Ang asawa niya, ang asawa niya nag, ang asawa niya sa ibang bansa.
pwede ka bang ano, pwede, pwedeng videohan kita? Okay lang?
Walang problema naman yun.
Oo, ayan. Kasi kumukuha tayo yung idea rito.
Tag,
Dahil ito, pag sa mga tulad ko na nagkakaedad na, pwede to. Sa isang araw, mga magkano ang kinikita mo? Pag ano,
di ba yun nga, pag ano, pag lumabas ako ng alauna hanggang alas nuwebe ng gabi, makakabenta ko niyan mga three thousand to three five.
alauna, three thousand, three five.
Oh. Mm. Kaya ang puhunan ko niyan man mga one, one three lang.
So, malaki pala kita ba, no?
Meron naman.
Ito, sa mga gustong magkaroon ng idea ng paghahanap buhay na hindi masyadong pagod, di ba?
Oo.
Ang preparasyon nito, hindi naman masyadong matagal, ano?
Hindi, hindi naman, ano lang.
Ma mga two hours preparasyon mo.
Ayan o. Ayan. three hours.
Mga two hours.
Pero hindi ka naman yung sasabihin na pagod na pagod, ano?
Hindi naman. Titimpla ka lang, eh.
Hmm.
Pwede ka magtimpla nakaupo, pwede ka mag pwede ka magtimpla na nakatayo.
<laughs> Ayos ah. <laughs> Pero yung dati mong negosyo, ano yun? Yung
Ano sa damit yun, mm, damit.
damit yun. Pero mas gusto mo rito ngayon.
Eto mas gusto ko na 'to kasi araw-araw
Panalo ka eh. Panalo ka sa kita eh.
Oo, araw-araw na hawak mo yung puhunan mo pati tubo.
Na? Hmm.
Yung sa damit, malabo mangyari na mahawakan mo yung puhunan.
Hmm. Ito, lipat natin yung camera dito. Ito yung pwesto ni sir, oh. Napaka-simple lang pero ayan, oh. Japanese cake.
Oo, Japanese cake 'to. Wala pa nga lang, hindi ko pa 'to napalagyan ng print.
Ito, kumukuha tayo ng idea kung paano tayo maghanap buhay ng medyo relax ng konti. No, sir?
Mm.
<laughs> Ito kahit sa probinsya pwede ano.
Mm, pwede
Dalhin sa halimbawa sa parteng Pangasinan, dalhin.
Mm, pwede mo rin siya pliburan ng chocolate.
Ayan, lalagyan ng chocolate. Oh. Tayo na mag-iipon tayo ng ten thousand. Wala bang tawad yung ten thousand, sir? Ha? Di ba pwede mga nine, mga nine, ganun?
Wala na kasi mahal kasi yung lutuan.
Baka kasi mayroong magka-interest na, sir, pwede, pwede bang ano, pwede bang tawaran yung pagbili ng ano bang tawag dito? Oven ano?
Ano siya, Japanese Japanese cake ano, hmm. Ah, burner, mm.
Burner. Oh. Ito, uh, ito nagkaroon tayo ng idea kasi nagmerenda lang tayo rito pero nakakuha tayo ng idea. Tapos yung tangke mo, yun yung, yun yung tangke na ano na sa gasol ano.
Sa loob. Nasa loob. Sa loob, sa ilalim.
<clears throat> Ayos ah. Pwede bang i-upload ko sa YouTube to, sir?
Oo.
Ano ito, sir? Ah, pag sir, ah ito sir, i-ano ko yung mukha mo. Pag sa mga gustong sa mga gustong mag mag mag-avail ng ano ng magandang hapon po. Sa mga gusto mag-avail nitong ano mo, itong Japanese burner ano. So kukontakin ka lang.
Oo, pwede.
Halimbawa, kung uh, nagka-interest ako. So babalik na lang ako rito no.
Mm.
Magandang hapon po, ma'am. Kasi interesting tong ano eh, hanap buhay na to eh.
Pinailal pina-ano mo na yan?
<laughs>
Alin?
Block twenty, Lot twenty, Pakwan Street, Golden Acres, Talon Uno, Las Piñas.
twenty. Hmm. Talon singko to?
Ah, Talon five.
Talon singko kami.
Okay na siguro yun, sir.
Ah.
May palamig pa siya, no? So nakakuha tayo ng idea kung paano maghanap buhay ng relax. Si sir parang naglalaro lang, oh. Tingnan mo ang pwesto ni sir, oh, parang ano lang, oh. <laughs> Natuwa ako sa pwesto mo eh, kaya binidyohan kita eh. Sir, salamat sir, ah.
Sige, sige. Thank you.